Hello guys, good morning. Mabilis ang ano lang to, mabilis ang tip sa mga nakasamurai. May naka-experience na ba sa inyo na ganito? Yung pag pinipiga niyo yung leverage, maganit, matigas. Tapos para bang hindi kumakapit yung ano, hindi kumakapit yung preno. Tapos pag nilagay niyo ng kalang dito, pinrewheel niyo naman to, para bang kumakapit. Kumakapit dito sa rotor disc. Kaya hindi siya makapag ano, hindi siya makapag free wheel, makapit yung brake pad. So tatlo lang ang magiging solusyon diyan. Unang-una, kung baka bengkong tong ano, nalubak kayo, bengkong tong rotor disc. Ngayon pag sinipat nyo na okay naman, wala naman siyang bengkong. Pangalawa is i-bleed natin, pa-bleed natin yung <clears throat> ano natin, yung brake system natin. Baka mamaya pinasukan ng hangin. Ngayon kung na-bleed nyo na ganun pa rin, makapit pa rin dito. Ito na yung pinaka last resort. Ito na yung nangyari sa akin. Ito na yung ginawa ko na naging okay na, hindi na kumakapit dito kasi pag magiging ano niya, consequence, kumakapit dito, napupudpud yung ano natin. Magastos sa gasolina kasi nga napipigilan yung pag ano. Pangalawa, pag tumakbo ka ng ilang kilometro tapos hinawakan mo ito, mainit kasi nga kumakapit, maganit. So ito yung pinaka ano ko, pinaka ito yung solusyon na nakita ko at naging epektibo. Kasi pag ito kinabit mo dito, yan, mapapansin nyo, maluwag. Ngayon pag nilagyan mo ng nilagyan mo ng bolt dito, itong caliper, pag ginigpit na mo, ang magiging tendency, hahatakin to ng bolt, papasok siya dito, gaganon. So ang mangyari naman, ito namang caliper, gaganunin naman itong ano nyo, itong rotor. Kaya nangyari, naiipit niya, naiipit niya to. Nagiging maganit doon sa ano, sa brake lever. So ang gagawin natin is, pag sinalpak mo to, ito guys, oh. Yan, oh. Titagnan nyo, maluwag. Maluwag, dapat yan lang yung sakto niya para maglaro lang ng maayos yung disc rotor. Ngayon, pag binolt mo na to, hahatakin dito, hahatakin to ng bolt, mapupus ano siya dito. So, iipitin niya na naman to, wala siyang free wheel. Pag naikot mo, ang gagawin natin is ganito. Yung bolt niya, tapos, kumuha kayo ng washer. So, itong washer, wait lang. Itong washer, Bali itong washer, dito mo siya ilalagay sa likod. Dito. Ganyan. Para pag hinigpitan mo, ito hindi hindi hahatakin ng washer. Maging sakto lang siya dito sa may rotor disc para magkaroon na siya ng free wheel. So ganito. Depende sa luwag. Kung ilang washer yung ilalagay mo, kung gaano kakapal yan, makapal. So ilalagay ko dalawang ano, dalawang washer. Ito ako nakabili ng stainless yan, dalawa. So ang gagawin mo, sa likod mo siya ilalagay. Dito. Iaano mo muna to. Ganyan, tapos itong dalawang washer dito mo siya ipapasok. Yan dito. Tapos dito rin sa baba guys. Dito rin. So ikakabit ko muna siya. Tapos titesting natin mamaya kung meron na ba siyang free wheel. Papaandarin natin, papakabitin natin yung brake. Ngayon kung may free wheel na siya, ibig sabihin epektibo itong ginawa natin.